Araw-araw na mga salita ng Diyos.
May anim na pangunahing mga pandaraya na ginagamit ni Satanas upang gawing tiwali ang tao. Ang una ay kontrol at pamumuwersa. Iyon ay gagawin ni Satanas ang lahat ng maaaring gawin upang kontrolin ang iyong puso. Ano ang ibig sabihin ng pamumuwersa? Nangangahulugan ito ng paggamit ng pagbabanta at sapilitang taktika upang pilitin kang sumunod dito, na pinag-iisip ka sa mga maaaring mangyari kung hindi ka susunod. Natatakot ka at hindi nangangahas na salungatin ito, kaya nagpapasakop ka rito. Ang ikalawa ay ang pandaraya at panlalansi. Ano ang kaakibat ng pandaraya at panlalansi? Bumubuo si Satanas ng ilang kwento at mga kasinungalingan na nilalansi ka na paniwalaan ang mga ito. Kailanman hindi nito sinasabi sa iyo na ang tao ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi rin ito direktang sinasabi na ikaw ay hindi ginawa ng Diyos. Hindi nito ginagamit ang salitang Diyos sa anumang paraan. Ngunit sa halip ay gumagamit ng iba pang bagay bilang kahalili na ginagamit ang bagay na ito upang linlangin ka ng sagayon ay wala kang ideya sa pag-iral ng Diyos. Siyempre, kasama ng panlalansi ang maraming aspeto, hindi lamang ang isang ito. Ang ikatlo ay ang sapilitang pagdoktrina. Ano ang sapilitang itinuturo sa mga tao? Ang sapilitang pagdoktrina ay ginagawa ba sa sariling kagustuhan ng tao? Ginagawa ba ito na may pahintulot ang tao?
Hindi.
Kahit hindi ka pumayag, wala ka nang magagawa. Nadodoktrinahan ka ni Satanas nang hindi mo namamalayan na ikinikintal sa iyo ang pag-iisip nito, mga patakaran sa buhay nito at ang diwa nito.
Ang ikaapat ay ang mga pagbabanta at mga pang-aakit. Iyon ay ginagamit ni Satanas ang iba't ibang mga pandaya upang iyong tanggapin ito, sundin ito, gumawa sa paglilingkod dito. Gagawin nito ang lahat upang makamit ang mga layunin nito. Minsan nagbibigay ito ng maliliit na pabor sa iyo, samantalang inaakit ka nito na magkasala. Kung hindi mo susundin ito, pahihirapan ka nito at parurusahan ka, at gagamit ito ng iba't ibang paraan upang salakayin ka at bitagin ka. Ang ikalima ay panlilinlang at pagkaparalisa. Ang panlilinlang at pagkaparalisa ay ang pagbuo ni Satanas ng ilang mga salitang masarap pakinggan at mga ideya na angkop sa mga kuro-kuro ng mga tao upang palabasin na parang isinasaalang-alang nito ang pisikal na kalagayan ng kanilang mga buhay at mga kinabukasan. Gayong ang totoo, ito ay tanging layunin nito na linlangin ka. Pagkatapos ay pinaparalisa ka nito upang hindi mo malaman kung ano ang tama at ano ang mali. Sa gayon, ikaw ay nalinlang ng hindi mo nalalaman at sasailalim sa kontrol nito. Ang ika-anim ay ang pagkawasak ng katawan at isip. Aling bahagi ng tao ang winawasak ni Satanas?
Ang isip ng tao at buong pagkatao.
Winawasak ni Satanas ang iyong isip. Inaalisan ka ng kakayahang tumutol, na nangangahulugan na ang iyong puso ay dahan-dahang bumabaling kay Satanas nang hindi mo inaasahan. Ikinikintal nito ang mga bagay na ito sa iyo araw-araw. Araw-araw na ginagamit ang mga ideya at mga kulturang ito upang impluwensyahan at linangin ka, na dahan-dahang sinisira ka, upang huwag mo nang gustuhing maging isang mabuting tao, upang huwag mo nang naising manindigan para sa tinatawag mong katuwiran.
Hindi mo namamalayan. Wala ka ng taglay na pagpupursiging lumangoy laban sa agos, sa halip ay magpapatianod na lang dito. Ang pagkawasak ay nangangahulugan na labis na pinapahirapan ni Satanas ang mga tao, kaya nagiging mga anino na lamang sila ng kanilang sarili, hindi na tao. Dito tumitira si Satanas, sinasakmal at nilalamon sila. Bawat isa sa mga pandaraya na ito na ginagamit ni Satanas upang gawing tiwali ang tao ay makapagtatanggal ng kapangyarihan sa tao na lumaban. Alinman sa mga ito ay nakamamatay sa mga tao. Sa madaling salita, anuman ang ginagawa ni Satanas at anuman ang pandaraya na ginagamit nito ay makakapagpahina sa iyo, makakapagdala sa iyo sa ilalim ng kontrol ni Satanas at makakapagpalubog sa iyo sa isang kumunoy ng kasamaan at kasalanan. Ito ang mga pandaraya na ginagamit ni Satanas upang gawing tiwali ang tao.